Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, mga palangga. Good morning. Another day na naman, mga palangga. Ayan, dito tayo oh, sa ating garden, mini garden <laughs> sa loob ng bahay. Ano, alis kami ngayon ni Arto, mga palangga. Chinek ko lang yung mga halaman ko kung okay pa sila. Kasi ito sila, dinidiligan ko sila every other day. Yan, so, okay pa naman sila. Ito, ililipat ko ito mamaya pagdating namin ni Arto, itong mga sili ko. Kasi malaki na sila. Tapos itong, tingnan nyo, oh, yung mga pagtataniman ko nandito pa. Tapos ito oh, yung binhi ni Arto ng kanyang patatas. Andyan na. Marami siyang patatas ngayon na ano, mga palangga, na binhi. Na ilalagay doon. Ilalagay niya dyan sa aming garden dyan. Tapos, yan. Ito yung malita kahapon. Inayos ito ni Arto kasi ito yung dadalhin ko pag uwi na hand carry. Yan. Kasi nakalimutan ko yung password nito, mga palangga. Tapos, inayos ni Arto kahapon. Buti na lang, ayos naman. Yan. Tapos, yung malita nating dadalhin pag uwi, mga palangga, hindi masyado malaki. Parang ano na ito eh. 25 kilos lang ito siya. Kasi, ako lang mag-isa, kaya ito lang yung dinala ko. Yung bagahe ko pala, 30 kg. Pero pagdating ng Pilipinas, ano na siya, Philippine to GenSan, 25 na lang. So, sabi ko, ayoko na maghalungkat-halungkat. Kaya, inano ko na lang na 25 kg talaga yung dalhin ko. Dito pa lang paalis hanggang pagdating ng Pilipinas. Plus yung 7 kg na hand carry natin. Ayan. Pero, hindi pa tayo uwi, mga palangga, ha. Sinabi ko lang yan sa inyo. Ayan yung dadalhin ko. Ayan. So, ito na. Aalis kami ni Arto ngayon. Kasi kahapon, doon sa consulate, mga palangga, sarado. Hindi kami nakapag ano doon, hindi kami nakapagpatatak ng aking, nakapagpa-legalize ng aking kontrata. Parang, hindi naman, actually, mga palangga, hindi naman siya kailangan, pero in case lang na sa airport, halimbawa, doon sa immigration natin, alam nyo naman yan sila, di ba? Example lang, hanapan ako, saan yung kontrata mo? At least may maipakita ako sa kanila na meron akong legal na kontrata. Para wala tayong aberya, mga palangga ba? Mahirap na, hindi tayo makabalik ng Finland. Nako, maraming umaasa sa atin. <laughs> Ayan, linisin ko muna yung aking salamin.
Kasi medyo marumi siya. Si Arto nagbibihis na rin siya, mga palangga. Ako, ready na ako. Tingnan nyo, ang taba-taba ko na talaga, oh. Diba? Sobrang taba ko na, mga palangga. Yan. Sobrang taba ko na talaga kasi 50, 55 na yung kilo ko. Ayan. Tingnan ninyo. Diba? Wala akong pamunas. Wait lang. Ayan, meron na tayong salamin. <laughs> Ayan na. So, ano na mga palangga. Wait. Pailawin ko muna dito kasi magsusuot ako ng sapatos. Tapos siguro yung jacket kong gagamitin, ano lang, yung ito lang, oh. Kasi hindi ata masyadong malamig ngayon. Yan, mag-rubber shoes lang tayo mga palangga. Tapos, si Arto nasaan na ba siya? Pagdating namin, uuwi kami mamaya mga palangga. Hindi kami magtatagal doon sa consulate. Siguro balik kami kaagad kasi ang plano namin ngayon is ayusin namin yung garden kasi wala na akong day off mga palangga. Parang kailan ba ang huling day off ko? Kasi uuwi ako eh, 3 weeks ako mawawala. Kailangan na maplastar ko na yung aking mga pananim dyan para si Arto magdilig na lang siya mga palangga. Siya na lang yung taga-dilig ng halaman habang wala ako. Para ano. Yan. Para hindi siya mahirapan ba. Nalulungkot siya kasi hindi siya makasama sa akin. Kasi mga palangga, yung uwi ko ngayon, ano siya, diba spring na dito. Marami na siyang trabaho pag ganyan kasi pag summer, marami talaga, sorry, marami talaga siyang work. Yung nagka-cutting grasses siya mga palangga. Marami na kasing mga damo na tumutubo pag ganyan. So, kailangan niya mag-work. Kaya hindi siya makasama sa akin. Ito lang yung jacket na dadalhin ko. Para hindi tayo hindi masyadong mabigat. Yan. Saan ba si Arto? 7:30 na. 2 hours pala yung biyahe namin doon, pa, mga palangga, pa, ano, pa consulate. Sabi nga ni Arto kahapon, sana, kung alam lang daw namin na hindi kami makaano sa consulate kahapon, sana, iniwan na lang daw namin si Churi sa shelter para ano, may mag-alaga. Ikaso, hindi naman namin alam na hindi kami makaano, maukihan doon sa consulate. Kasi sarado nga sila.
Ayan. Kaya umuwi na lang kami. Magdala tayo ng ano, mga palangga, ng baon natin. Magdala ako ng saging ulit. Baon ko sa sasakyan. Kasi wala pa akong kain eh. Hindi pa ako kumain. Ay, ano kasi mga palangga, pag masyadong maaga, parang wala pa akong ganang kumain. Ang kain ko talaga mga 8 or 9, ganyan. 8 ng umaga. Pag mga ganitong maaga, 7:30, 7, hindi pa ako kumakain, mga palangga. Tapos, saging at saka may chocolate na ako dun sa loob. Tubig. Tubig. Tubig muna ako. Wait lang. Aalis na kami, mga palangga. Ano, sir, to? Lock the door, my love. Off the light. <laughs> Malamig. Walang doble yung ano ko, mga palangga. Ang malamig lang sa akin yung nasa ano, sa pantalon ko kasi walang doble. Pero okay lang. 0 ngayon. 0 degree. Ayan yung ating pa-view, mga palangga, oh. Diba? Naririnig niyo ba yung mga ibon? Tapos may sunshine tayo dyan, oh. Andito na pala ako sa loob. Si Arto na lang yung hinihintay ko. Ayun, oh. Asan na siya? Ah, may kinuha pa siya dyan sa loob. Ay, ayun. Ayun siya. May kinuha pa siya sa ano, mga palangga, sa sasakyan. Ayun na siya, oh. Pumasok ako kasi malamig sa labas. Pumapasok yung lamig sa tiyan ko. Sumakit nga yung tiyan ko eh, konti. Ayan, oh. What? <laughs> Tinuro niya yung sapatos niya. Ang sinuot niya sapatos, mga palangga, yung pang-work niya na sapatos. <laughs> Natawa siya. Pinalitan niya na. <laughs>
Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about her youth. Drinks more lately and got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view.
Mga palangga, andito na ako. Si Arto, hindi na ako sasamahan doon sa loob. Ako na lang daw. <laughs> Ayan, oh. 9 minutes before 10 ang appointment natin, mga palangga. Andito na naman ako. Ayan, sana okay na lahat para makapag-impake na ako ng maayos, mga palangga. Ayan. Mag-ano muna ako, mag-knock. Tapos na ako doon, mga palangga. Ayan. Balik na tayo dito. My love, did you find the address?
Joo.
Okay. Aray.
Mennäänkö me nyt sinne?
Yo.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the
Mga palangga, andito na kami. <laughs> May surprise ako sa inyo, mga palangga. Pero bago yan, magpa-picture muna kami doon ni Arto sa may cherry blossom, mga palangga, kasi nakakita ako ng cherry blossom doon sa baba. Magpa-picture muna tayo. Ayan. Ayan pa si Arto, oh. No? Dito na tayo sa building na ito. Dito pala kami sa Tikkurila, mga palangga. Ay! <laughs>
Tervetuloa. Come, come, come.
Mga palangga, dito ako.
Nagawala. Nagtanaw ako so. Nagawala lagi mo sa kuan. Passport na si Kalib sa baba.
Wala, kay naay nagsulod.
Ah, maayo, maayo. Maayo, dali.
<laughs> Dito na kami sa Kilay.
Dali. Tara kay tulo.
Ay! Mga palangga, kakain na kami. Ayan, oh, pinaghanda kami ni Eileen ng beef steak.
Of course.
Masarap yan. Tapos, pakbet. Tapos, ulo ng baboy. Made by Eileen.
Hello.
Yeah. <laughs> Kain muna kami ni Arto. Ayan, kain si Arto.
Kain na. Sir. Paraning day.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be. In the afternoons on the couch to read, goes through old pictures and memories. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old. Our heroes have been forgotten. Our heroes so brave and bold. Our heroes have been forgotten. Our heroes so they got old.
Mga palangga, uwi na ako. Ayan, oh. Sabi ni Eileen, tumaba daw ako. Yes, oo, tumaba talaga ako.
Mayroon ako. Same na kami mga maninay. So hindi pala ako nag-iisa. <laughs>
<laughs> Ayan. Tapos ito yung dala namin, oh, pabaon ni Maninay. Ang dami-daming karne. Thank you.
Welcome. Come again.
<laughs> Yes. <laughs> Ayan, uuwi na kami. Si Arto, ayan, nagkaano na siya. Hanam! Bring this one. I put my shoes.
Joo.
Yes.
Na? Coffee tai mitä sinä et halua?
Angon sa day?
Arto, you don't want it anymore.
<laughs> Ayan, lumabas na kami, mga palangga. Hala, wala na pala akong battery. Oh, 23, 23% na lang. Ayan. Ang bigat ng dala ni Arto. Ang dami namin karning dala, mga palangga. Kasi, yung ano, sila Hazel, binigyan sila Eileen ng mga karne. Tapos, si Eileen, binigyan din kami. Kasi ang sobrang dami. Sobrang dami ng ano nila, ng karne nila, mga palangga. <laughs> Kaya ayan, hindi na kami bibili ng karne ni Arto. Totoo nga talaga, tumaba talaga ako, mga palangga, as in. Pero okay lang yan. Pagdating natin sa Pilipinas, baka mag-diet tayo. Kasi puro gulay lang yung kakainin ko doon. Tapos, kami ni Arto, punta muna kami doon sa may cherry blossom. Kasi meron doon eh. Merong ano doon, mga palangga. Magpa-picture muna ako doon sa cherry blossom. Ay, andito pa pala yung mga ano namin, oh. Yung mga nabili namin. Andiyan pa pala. Ayan, dyan na lang yan ilagay. Palangga, oh, ang ganda ng cherry blossom, oh. Dito lang yan malapit kila Maninay. Magpa-picture muna ako dyan, mga palangga. Ilagay ni Arto yung car niya dito, oh. Ayan. Hala, ang ganda-ganda niya talaga, as in. Kung nakikita niyo lang sa personal, mga palangga, super, super ganda niya, oh. Ayan. Mga palangga, uwi na kami ng Pirtunmaa. Yan, nagbibiyahe na kami. Wala na akong battery. May naglalaro ng golf dyan, oh. Ang ganda dyan. Ang ganda ng view dito, mga palangga. Oh, parang gusto ko magtanim ng ano dito, ng mais. Kamaisan ba? Ayan, oh. May araw na ngayon, pero konti lang. Maulap pa rin.
I guess I saw it coming, yet it took me by surprise. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh, oh. I had a million different things to do, and every one of them included you. We had a million different things to do. What can I say? Well, I've been lonely too.
Lying on my own, the sheets are covered in your scent. Really tried to fall asleep.
Bahay na kami at pagod na pagod kami ni Arto sa biyahe, mga palangga. So, ngayon, mag-ano muna ako, iayos ko yung binigay ni Eileen sa akin na mga pagkain. Tapos, ilagay ko yun sa ref. Tignan ninyo ang bilbil ko, mga <laughs> palangga. Mataba na talaga ako. Okay lang yan. Tapos, yung ating papel, mga palangga, okay na. Yan. Okay na siya. Ready to go na tayo sa Pilipinas. Ngayon, ayusin ko na muna yung ano eh. Yung binigay ni Eileen, ilagay ko sa freezer. Tapos, mag-ano ako, sabi ni Arto, mag-choose daw ako ng movie kasi manonood kami ng movie tapos hanggang sa makatulog. Yan, magpahinga lang muna ako ngayon, mga palangga, kami. Kasi bukas may trabaho ako pang, anong araw ba bukas? 10. May trabaho ako pang umaga. Ayan. Tapos sa weekend, meron din akong trabaho. Ang bigat naman itong ano eh. Ang bigat ng ano, ng binigay sa amin ni Eileen, mga palangga. Ang dami. Ang dami. Mga beef, tsaka ano, tsaka chicken. Kaya, hindi na kami magproblema ni Arto ng ano. <laughs> Iulam namin kung ano ba yung iulam namin. Tsaka ano, mga palangga, mag-diet na talaga ako. Hindi na ako kakain ng kanin. Bahala, puro ulam na yung kainin natin, tsaka mga gulay. Wag lang kanin. Kasi, ano, health is wealth, mga palangga. Kailangan, ano, mag-diet-diet tayo ng, ano, ng konti kasi masama sa katawan yung ano, <laughs> yung sobrang ano ba, sobrang taba. So, ayan. Siguro tatanggalin ko yung iba dito, mga palangga, kasi ano, tatapon ko yung iba dito. Yung mga ano na ba, yung mga matagal nang nakalagay dito na hindi naman nakain. Ayan. Wait lang ha.